Uy, nandiyan ka pala. Uy, sasama ka ba? Dun sa beach. Gagala tayo. Kung gusto mo sumama. Game? Sige, magbihis ka na. Ipasyal kita sa dagat para makita mo yung mga tanawin doon at makapag-relax ka din. Okay? Sige, magbihis ka muna. So yun nga, nandito na po tayo. Dito na tayo. Wait. Oo, di ba sabi mo sumama ka? Pero pasensya na kung ganito lang yung beach namin. Ito yung beach namin, no? So ito yung beach namin. Diba? Tambay lang din ako dito. Saglit. Itambay lang din kita kung gusto mong tumambay din. Oh, dito ako nagpapahinga kapag nabuboring ako sa bahay. Ikaw, huwag kang masyado mag-focus sa trabaho mo. Relax mo din yung sarili mo. Oo. Kasi napaka-importante yun. Ay, relax mo din yung sarili mo, okay? Bakit naman? Pero parang ulan na yata eh. Diba, ulan na din. Hindi lang ako magtatagal pala dito. Kasi baka umulan. Sa susunod naman, kung gusto mo ulit sumama. Kung gusto mo ulit sumama, sabi ka lang. Sasama kita ulit. Okay? Sige, yun lang. Sana na gusto mo yung beach dito or yung dagat. Kasi hindi maganda ngayon kasi makulimlim. Hindi ko alam, baka may low pressure ngayon. Okay. Sunod ulit. Bye!